What's up mga kainsan? Ah, mga kainsan, magandang hapon po. Galing po tayo din sa kabila. Bibisitahin po natin na rin area number four doon sa kabilang dulo. Titingnan po natin yung pina-spray kay Alan. Pina-spray po natin ay baka po patay na. Oh. Ari pong kabila mga kainsan, yung palabak, kinukuha po ni ano, si ang magtatanim po ay si Kautol. Siya na rin daw po ang mag-i-spray. Ay sayang po ay. Nababakante lang ang aring mga ari. Ay di tamnan-tamnan na yan. Nang sabi ko nga sa inyo mga kaisan, pakinabangan po ba? Oh. Oh, mga kaisan, doon po tayo galing sa kabila doon. Sayang po eh. Tayo po ang nanghihinayang. Ay pag po ito ano, ay di sa susunod nga pong henerasyon ay wala na. Wala na pong makikinabang. Wala nang ano, ay di bakante. Sayang. Pinaghirapan po ng mga magulang namin eh. Kaya po ako'y talagang porsigido po. Kahit uh, pagod, kahit gabi, talagang tatrabahuhin po. Walang iba po ay. Walang ibang kikilos mga kainsan. Ay siyempre ang itay ay may edad na rin. Wala, sayang. Pagkatapos po nito, area number four, lipat po tayo sa kabilang barangay. Tamlong po. Ano naman mga kaisan ang ilalagay natin dun, mga kabang kahoy naman, tatanim tayo ng mga kahoy-kahoy. Yung nara, tapos ay lahok-lahok na. Kung ano yung maaari. Ito mga kaisan, sayang pa rin ito.
Ito po yung ginagawa ko nung ako'y binata. Ay nung ako'y nag-abroad la na. Ay, ang ganda ng tubig oh. Wala. Sayang. <laughs> Kailangan ang ilalagay ko naman din yung mga kainsan, isang pamilya na para walang alisan. Ari po ay malayo na sa amin ay. Yung pang pamilyang walang napasok ay di sasahuran po natin para po may nakabantay. Tama naman po ang patubig oh. Yan. Tama ang irrigation namin mga kainsan. Hmm. Kung gaano kaganda po ang irrigation dito. Dito daw po ay walain ang ano ay. Walain ang gulay. Pero hindi pa naman natin nasusubukan eh. Sabi-sabi laang. Dito kami mga kainsan nagsimulang mag-asawa ito. Pero bubuhayin po natin lahat yan. Wala, napabayaan na eh. Walang masipag-sipag na ano eh. Walang ibang kikilos. Sayang. Siguro kaya mga kaisan tayo sinuswerte sa gulay. Sa talong. Ah, ang ganda naman mga kaisan ay ang ating ani. Talagang eh. Ako lang nagpapasalamat sa itaas, itaas mo. Ah, ah, ay sa laki na ng... Kaya siguro eh tayo sinuswerte sa ani eh para maguba natin ito. Alam si alam na sigurong pinaghirapan ng magulang ay gugubain.
Alam na siyempre ilang taon ara daw po ay nung binata pa si tatay ano, sampung libo laang. Ito, nung araw. Ah, mga ngayon na yan, laki nga. Pero mahalaga pa ang kwarta noon. Ay, kumpare oh. Pare! Ano? Pare sa toko. Eh, ating kababata. Sige, spray ka ba pare? Nagkakatkat ka? Oo. Pa ay, pina-spray ko aray. Titingnan ko yung in-spray. Susubukan ko tam ng gulay. Awa ko magkakaig eh. Susubok pare ng iba. <laughs> Awa, bahala na. Pauwi ka na ba? Diyan, diyan ka ba natulog? Pauwi, sa, saan ka natira ngayon? Ay, di ka na nadaan. Ay, siya nga. Yan mga kaisan, spray na. Kita naman ninyo mga kaisan, oh. Kulay ano na rin. Pero parang rin hindi pa yan. Simula po dito. Gugulayan natin. Simula din eh. Pero ito po yung napakalaking puhunan po ng bibitawan. Pero kasama po sa laban. In God will nga daw po ay para. Oh. Ha. Talagang si Kautol ay inamo ko. Sabi ko kay Kautol, ikaw ang gumawa ng kabaak. At sabi ko ako'y wala masyadong puhunang malaki. Are, kay Kautol. Ay ayaw naman po ninda kambal at mga minsan na daw. Are, mga kaisan. Yan. Dito po ang kay Kautol. Hanggang dun sa taas. Hanggang dun sa baba. Dun sa may sagingan mga kainsan dun. Are, halabas pala. Oh, Mickey. Yan. Ewan kung kailan na kay Utol uubrahin yan. Kung kailan nila uubrahin. Ari pong aking uubrahin ko na pagkatapos noong kabila. Yan, hanggang sa sagingan po. Yung labak na iyon. Siya na po ang bahala diyan.
Atin po ay ari. Yan, hanggang dini pataas. Sabi ko nga sa kanya, kuhanin pa hanggang dini ay. At sabi ko para mabawas-bawasan. Pag po naman ito'y naobra na ng una, ayos na. Hmm. Atin lang po itong bubulukin ng mga four months. Pag po ito'y na-spray na, ayos na po ito. Yan po ay kinakalye na rin ay dyan. Yang kerubin yan. Kinakalye na po yan dyan. Dyan na po tayo maglalabas ng gulay. Sa kabilang, kabilang barangay na po ang labas. Hindi na po dun sa labak. Diyan na tayo. Hindi basta-basta po rin bubunuin are. Ah, ah. Yan, ito mga kainsan, pataas. Dito na lang tayo sa shortcut at gabi na po. Ah, ah. Hmm. May gusto na pong umarkila nito eh, hindi po namin inano. Sabi namin ay kami na po. Gusto pong arkilahin na magugulay din dyan sa kabilang barangay. Tatamnan po ng sibuyas. Eh, sabi ko po ay kami na. Pero matigas po, oh, maganda. Hmm. May kunat po ay. Hmm. Dito po mga kaisan, maganda po ang ampalaya. Dahil ito po ay mas mataas pa sa lugar namin. Yun, talagang bundok na po ito. Para bang rice terraces po.
Doon pa tayo galing sa kalabak-labakan doon. Kaya ang bala ko dito, pahuhukay natin ang hanggang tuhod. Tapos po ay ano, ang ating gagawin, ampalaya. Maganda po dito ang ampalaya. Nakita ko po sa ano, kay Sir Ryan sa Lukbanin. Ganito rin po ang system ng kanyang tubigan, malalim. Pero ginawa niyang ampalayahan. Ah, nakakatakot. <laughs> Langay din yung subdivision ng mga kainsan, pero sayang, mawawala yung ano, susunod na henerasyon. Lahat po ng tinubo natin sa talong mga kainsan, dito, dito po natin ilalagay. Tamo naman po ang patubig mga kainsan, oh. Tamo ang irrigation, oh. Ayan. Mm. Ayan. Pagkakalaki po ng bukal niya sa Ilaya. Mm. Aba, yan pa ba naman kasi napapakawalan mo. Mm. Mm. Aba, ay pwede kang uminom ay. Ang kagandahan dito, wala na tayong problema sa pag ano, pagdidilig. Ito na ay, oh. Oh. Aba. Meron na tayong inumin na tubig na ay, oh. Yan, ito. Tubig po ito na galing sa bukal. Mm. Yan, may tu may laman po ito. Oh. Kaya wala pong problema. Ah, mga kaisan, pauwi na po tayo. Lalakad pa po tayo ng kalahating oras pabalik. Ay, anong oras na ba? five twenty-two. Malayo-layo din.
Yan. Gabi na po ay bago makarating. Kulik lake. Bukas po ulit, maagap tayo. Kakarga po muna tayo bukas ng ipot. Sabay pitas ng talong. Abot na po yun.